Mahal na Emre, bakit pati ang anak namin? Bakit pati sila? Bakit niyo hinayaan mo patay si Lira at Mira?
Ano? At sino pa ang babawiin niyo sa amin, mahal na Emre? Maging ang brilyante ni Alena na kay Mitena na! Bakit niyo hinayaang mangyari to? Bakit pati ang brilyante at ang anak namin ni Ybrahim ang kailangan niyo isakripisyo?
Walang sino man ang lampas sa takdang kapalaran. Ang pagpanaw ng kanilang mga katawan ay hindi katumbas ng pagkatalo. Bawat kaluluwang naglilingkod sa liwanag ay kailangang magdaan rin sa kadiliman.
Sabihin mo sa amin, mahal na Emre, kung ikaw ay tunay na bathala, bakit mo hinayaang magdanas ng ganito ang buong Encantadia? Ah!
Ipinagkakaloob ko sa inyo ngayon ang inyong pagluha, ngunit hindi ang inyong pang-unawa.
Hindi ang galit ng aming Diyos ang pinakamasakit, kundi ang katotohanan kaming mga magulang ang sasalubong sa Inftre ni Mira at ng aming anak. Mira, Mira, ang mga anak ko.
Ikaw,
Mira, anak. Nandito na ako. Nandito na ako.
Naging masakit man ang inyong mga pagkamatay. Ngunit nagagalak ako na nandito na kayo sa Devas.
Teka lang, Devas. Hmm. Lord, ba't hindi sa heaven?
Hindi ka naman kasi talaga tao. Ang mga Iftre natin dito talaga ang tahanan.
Lira, Mira, patawarin niyo kami kung wala kami nagawa upang masaklolohan kayo.
Ah, Nay, ano ka ba? Masaya akong buo na tayo ulit. Bonus pa nga eh. Andito si Mira. <laughs> Di ba?
Ikaw talaga.
At least buo tayo ulit.
Habang kami masayang nagkita-kita, ang mundong aming iniwan ay mabilis ring nilalamon ng kadiliman.
Isa pang reyna na aking pababagsakin.
Napakalakas niya, Danaya! Tayo na! Pirena!
Iniwan ka na niya. Katapusan mo na. Wala na ang inyong mga pinuno at mga reyna. Kaya't magsiluhod na kayo at kilalanin ako bilang bagong hara.
Ang buong Encantadia at Devas ay nananangis para sa pagkaalipin ng kanyang mga nilalang.